Pinapasaya po ako ng Tres Marias. O, ayan na. Dali na.
Ayun na nga!
O, magsalita na kayo. O, di ba may
Hello. Hello.
O, ayan. Di ba may nangyari nung nakaraan?
Apo.
Ngayon, nakalipas na, di ba? Masaya na ba kayo?
Medyo po.
Medyo.
Hindi po.
Hindi pa rin. Ayan. Kaya nga may nangyari na hindi natin inaasahan. At sana malampasan natin ito. Pinapatawa ko itong dalawa eh. Hindi masaya na ito. Masaya rin itong tatlo na ito. Pinapatawa po ako nito. At kami nga po ay may pupuntahan. Ayan. Ngayon, <laughs> kaso lang ako itong tatlo ay niluloko ko itong tatlo nito. <laughs> Pati si Ninita.
May kiliti pala eh.
<laughs> Oh, ayan. At least medyo masaya na kayo. Hindi tulad nung mga nagdaang araw, malungkot talaga kayo, di ba?
Apo.
Sige, ano kayo? Shout out kayo sa ating mga followers. Dali na, ikaw. Dali.
Shout out po sa inyo. Hindi po namin alam pangalan.
Sabihin mo, shout out po sa inyo. Pasensya na po kayo kung ngayon lang po ninyo kami ulit nakita.
Shout out po sa inyo. Pasensya na. Pasensya. <laughs> Shout out po sa inyo. Pasensya na po kayo. Ngayon niyo lang po nakita mo nito. <laughs>
<laughs>
Ay, shout out sa inyo. Pasensya na po kayo.
Ayan.
Ngayon lang po kami nakapag-video ulit.
Ayan. At dahil nga po ilang araw po rin kami na busy po kami doon sa isang lugar, doon po sa Malabon. Ayan. Ngayon, nato na kami sa bahay. At balik na ulit sa dati. Ayan. Masayahin na ulit, di ba?
Opo, balik na po ulit sa dati pero nawala yung isa.
Ano, no?
Balik na sa dati pero wala na yun.
Ah, wala na yon. Normal. Eh, lahat naman doon tayo pupunta. Kaya lang, ay hindi natin alam kung kailan. Kaya lagi mag-ingat tayo.
Mag-ingat po kayo palagi, labi na ngayon na mainit.
Po kayo.
Yan. Yung isa, sobrang init ngayon. Kaya sila, walang pasok, di ba?
Opo.
Walang pasok. Dito lang. Ano tawag dito sa...
Synchronous.
Oh, asynchronous lang po sila. Kaya dahil sobra talagang init, almost 45.
Sa'yo yun?
45 yung init.
45, 59.
59. Nako, pag 59.
1,000.
Ha?
Patay ka na.
Luluto na tayo doon.
<laughs> Naleksyon ka na. <laughs>
Kailangan lagi naglalaro lang tayo sa mga 21, 22. Yun ang magandang klima sa atin. Para hindi ka papawisan. Parang yung magpapasko, di ba?
May malamig, may mainit.
Sa inyo sa Davao siguro malamig.
Ano po, mainit din po doon pero
Wow. Mainit po daw doon. Dito naman, mahangin din ah.
Well, hindi pa niyan eh.
Ah, electric fan. <laughs> Hindi ko maluluho si Nita. Electric fan nga naman. Eh, at least, lilibang na tayo. Tara na. At may pupuntahan tayo. Okay, nag-TikTok pa yung tatlo. Sige nga. Oh. Sayaw, sayaw ko yung tatlo. Nita. Oh.
Kanyang mga misyon, lalo-lalo na po dyan sa Davao. At ingat po lagi tayo dahil sa sobra nga pong init ngayon ng panahon, iwasan po natin talaga. At alam po naman natin na ito po yung isa na maraming mga kababayan natin ang nahihirapan pagka mga ganyan na sitwasyon sa sobrang init po ng panahon. At mag-relax po muna tayo. Ayan. Maraming salamat po ulit sa inyo at ingat po lagi tayo.